Hello mga SANTOHOLICS! Nandito po ngayon tayo sa harapan ng simbahan ng Santa Ana, Pampanga. Ang oras po natin ngayon ay four A M at hinihintay po natin yung iba pa nating mga kasamahan dito sa parokya ng Santa Ana upang tayo po ay magbiyahe ng maaga papunta sa Basilica Minore ng Our Lady of Rosary sa Manaoag, Pangasinan. Ito po ang pilgrim ng parokya sa taong ito. Mula dito tayo po ay nag-N L E X papunta ng T P L E X o mga expressway upang madali po nating mapuntahan ang Manaoag gamit ang Binalonan exit. Nakarating po tayo ng Manaoag ng mag-aalas siyete o seven A M in the morning. At dahil maaga po tayo ay nakapag-park po tayo dito sa may di kalayuan sa Basilica Minore at makikita nyo po na nakapalibot sa simbahan ng Manaoag itong mga souvenir items o nagtitinda ng mga religious items tulad ng replika ng Birhen ng Manaoag mula sa maliit, palaki, mga rosaryo at saka mga pasalubong na pwedeng bilhin. Ito naman po ang Candle Gallery ng Basilica Minore of Our Lady of the Holy Rosary ng Manaoag. Ito po ay nasa labas ng simbahan at dito po ay maaaring magsindi ng kandila. Nakapagitna po sa Candle Gallery ang malaking imaheng ito ng Our Lady of Manaoag, ang replika ng imahe na nasa loob ng Basilica Minore.
Ito po ang gilid ng simbahan ng Basilica Minore at makikita po dito ang mga entrance kung saan pwedeng pumasok ang mga deboto. Marami po ang bumibisita at dinadayo ang Basilica Minore ng Birhen ng Manaoag. Narito po ang entrance sa altar na malapit sa imahe ng Mahal na Birhen ng Manaoag. Ito po ay separadong entrance mula sa mga entrance na pwedeng pumasok kung saan makakasimba dito sa loob ng simbahan. Una ko munang pinuntahan itong entrance na malapit sa retablo mayor o sa gitnang altar na kung saan nakalagak ang imahe ng Mahal na Birhen ng Manaoag. Nasa side ng imahe ng Birhen ng Manaoag ang imahe ni Santo Domingo at San Francisco, at nasa taas naman ang imahe ni San Jose. Ang banal na misa ay nagsimula ng seven thirty A M at nakaupo kami dito sa may gitna, malapit sa altar na pinagmimisahan dito sa loob ng simbahan.
Praise to you, Lord Jesus Christ.
Of your grace. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Blessed Joseph, her most chaste spouse, with the blessed apostles, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify.
Ito ang interiors ng simbahan ng Birhen ng Manaoag at mapapansin na cross-type din ang kanyang simbahan na may left wing, right wing, at middle aisle or nave.
Ito ang central nave ng simbahan at nandito ang kanyang main entrance. Nasa may gilid naman ng simbahan ang Paschal Chapel na ito na pwedeng dalanginan ng mga bumibisita sa simbahan ng Our Lady of Manaoag. Sa loob ng chapel ay makikita ang mga imahe ng Kristo at ng Birhen na kasama sa Paschal Mystery ng ating Panginoon. Mapapansin sa gilid ng simbahan ang mga detalye tulad ng buttress at rose window na kalimitan na makikita sa matandang simbahan. Ito naman po ang view sa may harapan o facade ng simbahan ng Birhen ng Manaoag. Sa amin naman pong pagbalik ay aming pinuntahan ang Monasterio de Tarlac. Ito po ay isang monasteryo na nasa may taas ng bundok dito sa Tarlac. Isa din po ito sa mga dinadayo ng karamihan dahil dito sa monasteryo ay nakalagak ang isa sa mga relikaryo ng True Cross o ang pinagpakuang krus ni Hesukristo. Ayon sa tagapagsalita, Ang Relic of the True Cross ay kanilang in-expose ng dalawang beses lamang sa isang taon. Una, tuwing January four at ikalawa, tuwing ikatlong linggo ng Setyembre. Ito ang facade ng chapel na kung saan nasa loob ang Relic of the True Cross na binibisita ng mga dumadayo dito sa Monasterio de Tarlac. Ito ang gitnang altar ng chapel at nasa gitna ang imahe ng krus. Sa ganap na one thirty P M ay pinasimulan na ng Santa Ana Parish dito sa chapel ng monasteryo ang pagrorosaryo.
Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakiramdaman mo kami. Kristo pakiramdaman mo kami. Kristo pakapakiramdaman mo kami. Kristo pakapakiramdaman mo kami. Diyos Ibpa banua, pakaluluan mo.
Pagkatapos ay binigyan tayo ng pagkakataon upang malapitan ang Relic of the True Cross na nasa gitnang bahagi ng altar table. During regular days ay sarado ang parteng ito upang maprotektahan ang relikaryo.
At dahil tayo ay nagpilgrim, ay napakiusapan ng ating parish priest na si Reverend Father Reynaldo M. Cruz upang malapitan ng bawat isa ang relikaryo na naglalaman ng Relic of the True Cross. Ayan po siya na nasa gitnang bahagi ng altar table. Binuksan po ang likurang bahagi upang ang lahat ay makahaplos at makadalangin sa relikaryo na naglalaman ng Relic of the True Cross. Dinadayo din ang monasteryo dahil dito sa malaking imahe ng Christ the Redeemer, dito sa may parte na kung saan makikita sa may taas ng bundok ang malaking imahe ni Kristo. Medyo makulimlim na ang panahon at malapit nang bumagsak ang ulan sa parteng ito, kaya medyo madilim na siya. Sa aming pag-uwi ay nadatnan na nga kami ng malakas na ulan sa biyahe. At kami ay dumaan ng Capas, Tarlac at nag-dinner kami dito sa may Chowking Magalang. So mula sa Tarlac, nagpamagalang kami. Papunta ng Arayat, pauwi ng Santa Ana. Muli, happy birthday sa isa naming kasamahan, kay Ate Malu.